Guys, umulan po uli. Hindi pa rin natigil ang bagyo. Ayan. Ingat-ingat po kayo dyan kung saan, saan lupalop kayo ng Pilipinas. Kasi po, ang ulan po ngayon is talagang bumabawi sa tatlong buwan na tag-init. Bumabawi po siya sa atin ngayon. Kaya ipagpasalamat po natin at tayo makapagtanim. Mamaya, magtatanim ako pag humupa. Makapagtanim po ako uli ng kamote at gabi. Hindi, hindi man tayo pwede nakatinga ang ako nga lang at mag-aantay ng ano eh, hulog ng langit. Kailangan nating magtanim para po sa buong isang taon may nakatagong aanihin. At doon, doon marami akong tanim doon ng mga kamote doon tapos gabi. Doon, doon, doon sa tinanim ko, nung nag-live ako, doon, marami po doon. Tapos doon, magtatanim ulit ako ng kamote doon. Tapos pupunuan ko yan ng yan nakalbo na yan. Tataniman ko rin uli yan ng gabi. Gabi yung hinahalo ko sa sinigang. Yung hinahalo ko sa sinigang. Diyan, magtatanim po ako dyan. At para after three months, makikita nyo, malago ang aming paligid. At ako po'y pinalaki na aking tatay na inchik na nagtatanim po, mahilig po kami magtanim. No, nagtatanim ng carrots, pechay, mustasa, lahat-lahat po lahat yun ay tinatanim ko namin ng aking ama noong siya ay nabubuhay pa. Kaya, yung Chinese na yun, masipag yun. Karamihan mga Chinese is masipag. Kaya, pa naman, hindi, hindi nyo lahatin kung galit kayo sa ano eh. Huwag nyo lahatin ng lahat ng mga Chinese nandito sa Pilipinas. May mga dugong Pilipino na po yan sila. Ano, huwag nyo, nyo pong idadamay lahat ng mga may dugong Chinese. Buti na nga lang at Pilipino-Pilipino ako eh. Eh, may, may, mga, may mga pamangkin, may apo si nanay ng mga Chinese na Chinese pa ang mukha. Paano na sila? Kasi nga, binabase nyo sa mukha eh. Huwag naman sana kayong ganyan mapaghusga. At mahirap po yung maghusga. Ayun, <laughs> lakas ng ulan. Okay.